Kumusta? Salamat sa pag-share mo nitong mga C P galing sa The Whisper of Possibility. Ngayon, ah, pag-usapan natin itong isang specific na idea dito. Yung tinatawag na Stage nine sa Modified Engel Scale. Ano to, di ba? Parang framework ito para maintindihan natin yung ah, spiritual journey. Itong Stage nine, ito yung parang may vague awareness. Yung pakiramdam na baka may Diyos nga, pero hindi pa talaga pananampalataya. Para kang nasa border, eh, no? Hindi na totally denial, pero hindi pa rin full acceptance. So, ang mission natin ngayon, unawain itong subtle pero ano, crucial shift mula sa pagiging open lang to spiritual awareness na nagsisimula. Mahalaga to sa'yo, lalo na kung ikaw um, naghahanap ng meaning o trying to understand yung journey, sarili mo man o ng iba. Tara, simulan natin. Okay, unpack natin to. Ano nga ba talaga tong stage nine? Linawin lang natin, hindi siya atheism, no? Yung talagang sinasabing walang Diyos. Hindi rin naman siya yung, alam mo na, solid na faith. Yung nasa gitna. Yung baka sakali, di ba? Yung feeling na may possibility na nagiging significant na. Parang manipis na ulap lang ng awareness about God.
Oo, tama. At ang fascinating dito, parang madalas natin tong mini- mimiss eh, sa ibang tao o kaya sa sarili natin. Iniisip natin, ah, di pa sila ready or wala lang interest. Pero base dito sa mga pinag-uusapan natin, dito pala madalas nagsisimula yung real transformation. Hindi siya yung passive doubt lang, pero parang active na paghahanda ng loob kahit di pa conscious. Parang lupa na, tinatablan na nung unang ulan.
Tapos, importante ring tingnan paano pumapasok dito yung Diyos. Kasi sabi nga sa sources mo, hindi raw tayo usually ang unang kumikilos. Merong concept ng prevenient grace. Ano to, parang biyaya o kilos ng Diyos na nauuna pa sa awareness or decision natin.
Oo, parang ganun nga.
Tulad nung sa John six point four four, di ba? Walang makakalapit sa akin malibang ilapit siya ng Ama. Parang sinasabi, siya yung unang kumakatok o bumubulong kaya.
Eksakto. At itong pagkilos niya, based sa mga nabasa mo, hindi raw mapilit, hindi nagmamadali, may patience. Tsaka ginagamit din niya yung tinatawag na general revelation, pangkalahatang pagpapahayag.
Ah, oo.
Nabanggit mo yung Romans one, di ba? Na yung kanyang mga katangian, kahit di nakikita, nahahayag daw sa mga nilikha niya.
Gets ko.
So kahit walang formal teaching, yung kalikasan, yung ganda, yung konsyensya natin, parang mga initial whispers na yun. Pero siguro ang tanong, paano natin malalaman na siya nga yun at hindi lang sarili nating interpretation?
Magandang tanong yan. Siguro, dito papasok yung isa pang verse na nabanggit mo, yung John one point nine.
Ang tunay na liwanag na nagbibigay liwanag sa lahat ng tao ay dumarating na sa sanlibutan. Sinasabi dito na si Kristo as the light, kumikilos na, nagbibigay ng hilaw, parang initial na sinag kahit sa mga hindi pa siya totally kilala.
Ah, okay.
Sa baka sakali mo, may liwanag nang nagsisimula.
At makikita nga natin yan sa mga example sa Bible. Halimbawa, si Nicodemus sa John three. Leader siya ng relihiyon, pero lumapit kay Jesus palihim sa gabi. Puno ng tanong, medyo hesitant, pero naghahanap.
Oo, may pag-alinlangan pa.
Meron pa. O kaya yung mga taga-Athens sa Acts seventeen, may altar sila sa hindi kilalang Diyos. Hindi sila kinontra ni Paul agad, di ba? Instead, kinilala niya yung paghahanap nila, yung baka sakali nila.
Kinonek niya.
Oo, kinonek niya. Tapos mula doon, pinakilala niya kung sino yung hinahanap nila. Nakita niya yung value ng stage na yon, yung stage negative nine.
So, para sa'yo na baka nakaka-relate dito sa baka sakali stage na to, ano kayang practical na takeaway mula sa sources? Sabi raw, i-value mo yung tension na yan, huwag madaliin yung answers. Bigyang pansin mo yung mga tanong, yung mga moments of wonder, o kahit yung mga anxiety. Baka invitations yan.
Oo nga. At para naman sa atin na um, matagal nang nasa faith journey, ang challenge naman siguro is maging sensitive. Makinig ng mabuti sa mga tao sa paligid natin na baka andito sa stage na to. Iwasan natin yung parang tinutulak sila or pinipilit yung process nila. Mas importante daw yung maging safe space ka lang para sa mga tanong nila. Yung presence natin na may understanding, mas malakas pa minsan kaysa sermon.
Tama, yung witnessing na hindi laging madaming salita. So ano yung parang summary natin dito para sa'yo? Ang stage nine, itong yugto ng baka sakali, hindi siya dapat i-dismiss as weakness or lack. Based sa pinag-usapan natin from your sources, ito ay isang mahalagang space, isang potential sacred ground kung saan ang Diyos mismo posibleng nagsisimula ng kumilos.
Oo, parang paghahanda ng lupa.
Yun nga, paghahanda ng lupa kahit hindi pa natin totally naiintindihan.
At iiwan namin sa iyo siguro itong final thought na pagnilayan mo. Paano kung yung mga tanong mo ngayon, yung restless feeling mo o yung paghahanap mo ng something deeper, paano kung hindi lang yan basta confusion? Paano kung yan na mismo yung, yung bulong ng possibility, yung paunang paglapit ng Diyos sa'yo? Paano kung ang baka sakali mo, yun na pala yung simula ng pagpapakilala niya? Hmm.